Hello guys, for today's video, so naa na pod ko'y nakita, no, may nakita na naman akong nag-viral na OFW, which is kabayan natin na Pilipina, na umiyak, nag-video, tapos yung kunti lang yung clips ng video niya, ilang minuto lang, tapos umiyak siya doon, iyak siya ng iyak, tapos ang sabi niya, mas mabuti pa daw magpasagasa na lang siya sa sasakyan kasi naiinis daw siya sa mga kasamahan niya sa bahay. So, ibig sabihin, may mga kasamahan siyang mga kapwa din siguro natin or hindi natin kapwa Pilipino na hindi niya nakaya. Kasi minsan, akala ko kasi, pag nasa Pilipinas tayo, doon lang may papansin, may pasipsip, yung mga ganong ugali na akala mo mapapel sa amo, ganyan. Meron din dito, especially mga kapwa natin Pilipino, lalo pag nauna sa'yo. Akala mo piling amo, di ba? Ako kasi sa side ko kasi, as ako matagal na ako dito sa amo ko. Kung may extrang kukunin, mas gumagalaw pa ako kaya doon sa extra, di ba? Mas nahihirapan pa ako kaysa extra kasi ayaw kong mag-utos, ayaw kong magsabi, ayaw kong magpapapil ba na, "Oh, gawin mo to kasi sabi ng amo natin." Kahit sinasabihan ako ng amo ko, hindi ko sinasabihan yung ano kasi nga ayoko na ma-misinterpret niya tapos isipin niya na bakit ako nag-uutos, 'di ba? May mga ganyan. Kaya hindi ko talaga ginagawa. Siguro, yun si kabayan, yung mga kasamahan niya siguro, hindi niya na siguro matiis na hindi niya nakayanan, 'di ba? Kasi may mga times talaga na kahit kapwa natin Pilipino, yun ang magpapahamak sa atin. Kaya wag niyong sabihin na porket mga Pilipino magkakampi, no? Meron din mga Pilipino na ang titigas din ng puso. Walang awa sa kapwa Pilipino. Instead na tulungan, turuan para matuto, tulungan para gumaan yung trabaho, or magtulungan para mabilis matapos yung trabaho. Yung iba naman, feeling amo. No, akala natin sa Pilipinas lang may ganyan. Hindi, meron din yan dito. So, nakakaawa lang yun si kabayan kasi hindi niya nakayanan. Hindi ko alam, baka bago lang siya kasi wala ganong info. Kasi nga mabilisan lang yung video niya. Which is nakita ko doon is iyak siya ng iyak. Tapos nasa tabi siya ng kalsada. Sabi niya mas mabuti ba magpasagasa na lang daw siya kasi nakakainis yung mga kasama niya sa bahay. So nakakalungkot na imbes matutuwa tayo dahil kapwa natin Pilipino yung kasama natin, yun pa pala yung magiging dahilan para mas mahirapan tayo sa buhay natin dito bilang isang OFW. Nakakalungkot. Sana Magtrabaho na lang tayo. Kung hindi natin gusto yung kasama natin, huwag natin pahirapan. Magtrabaho tayo, bahala sila sa trabaho nila, no? Huwag natin gawin nga paraan yung pahirapan sila para sabihin natin matuto. No, hindi. Dapat turuan natin, pagsabihan, tulungan, di ba? Ano ba naman yung turuan mo, tulungan mo, tapos sa susunod siya nang gagawa, di ba? Yung iba kasi makikipag-away pa kasi sabihin, trabaho niya yan, trabaho ko yan, ganyan. Yung, ano ba, yung instead na gumaan yung buhay nyo kasi may kasama kayo sa bahay, dalawa, tatlo, apat kayo sa isang loob ng bahay. Hindi, lalo kayo nahirapan kasi kinakwenta nyo yung mga trabaho ninyo. Kaya nga ako dito, ang tagal ko dito, wala talaga akong kasama kasi <laughs> iniisip ko, mas gusto kong mag-isa. Mas gusto kong kayanin yung trabaho kaysa may kasama ako. Kasi pag may kasama ako tapos tatamad-tamad, tapos yung mai-stress lang ako kasi ang dami kong ginagawa tapos siya wala, baka masakal ko pa. <laughs> Kaya nga, mas pinili ko talaga na wala talaga akong kasama. Although kukuha naman sila ng kasama ko, pero hindi para sa bahay. Kukuha sila ng kasama para doon sa assistant ng pagluluto sa negosyo ng amo kong babae. Although tutulungan din naman ako pag wala silang mga orders, pero hindi ko talaga iniisip na may darating para gumaan yung buhay ko. No, hindi. Iniisip ko may darating para may tutulong dun sa amo kong babae para sa negosyo niya. Hindi ko iniisip na yes, makapahinga na ako kasi may kasama ako. No, hindi. Kasi mas prepare ako sa sarili ko na ako lang mag-isa magtatrabaho, ako lang gigising, ako lang magluluto, ako lang lahat gagawa. Kasi pag once na may kasama ako tapos tatamad-tamad, <laughs> ay no, mai-stress lang ako. Hindi lang ako basta mai-stress, baka masakal ko pa. <laughs> Diba? Kaya kayo dyan mga kapwa Pilipino, kung may kasama kayo, turuan nyo. Kausapin mo ng maayos na pumunta tayo dito para magtrabaho, ito gawin mo. Pagkatapos mo gawin to, pag may gawain pa, tulong-tulong tayo para mapagaan yung trabaho. Ganun dapat. Hindi yung tayo yung magiging dahilan para mapahamak si kabayan natin. Hindi yung tayong magiging dahilan para mawala ang mga pangarap niya na ba't siya nandito sa ibang bansa para magkasahod, magkapera para sa mga anak niya, nag-aaral, may makain. Tapos nang dahil sa pinahirapan mo or pinahirapan nyo, nawalan siya ng pag-asa or pinaka-worst pa, baka magkitil pa siya sa sarili niyang buhay. Diba? Magtulungan tayo bilang, hindi lang basta bilang Pilipino, kundi bilang tao. Yun lang.